Kinatatakutan at iniiwasang kalsada ito dito sa Palawan.
Habang binabaybay natin itong kalsada ay napahinto ako dahil meron akong napansin na malaking butas sa gawing kanan. Pero hindi ko nasisilipin kung anong nandoon sa loob. Hindi ko rin alam kung anong klaseng hayop yung naninirahan dyan. Pero kung ano man yan, hindi na natin iistorbohin yan. At hahayaan na natin yung manirahan dyan. At didiretso na rin pala tayo sa pag-akyat natin dito. Kasi pag-akyat natin dito, kapag nandun na tayo sa tuktok, makikita natin yung napakagandang view doon sa part ng Lakdayan or dito sa Club Paradise, makikita natin yung napakagandang ocean view, mga kabuhay Entremes. Yo, what's up mga kabuhay Entremes? Andito tayo ngayon sa isa sa mga daanan dito sa Barangay Chay, Busuanga, Palawan na nagkokonekta kapag ka pupunta ka ng Barangay New Quezon or pagkapapunta ka ng bayan ng Busuanga. At ito nga ay sobrang hirap ng daanang ito, lalo na kapag katag-ulan kasi nagbibitak-bitak ang daanan dahil sa baha ng tubig. Kaya ngayong araw ay sisilipin natin kung ano na ba ang naging improvement ng daanan nito. Kaya samahan ninyo ako ngayon sa ating adventure, mga kabuhay Entremes. Let's go! Isa pa tong daanan na to mga kabuhay Entremes. Dati sobrang hirap dumaan dito kasi sobrang tarik nito at saka lalo na pag tag-ulan talagang nagbibitak-bitak yung daan dahil nga doon sa baha ng tubig at yun, sobrang hirap daanan lalo na pag nagpuputik at may mga lost gravel, sobrang hirap dito. Pero ngayon kahit papaano natambakan na siya at medyo maalwan-alwan na kapag ka bumabiyahe dito yung mga dumadaan na may mga sasakyan. So ayun, libutin pa natin dito yung kalsada at titingnan natin yung view ng lugar na ito. Andito na tayo ngayon sa isa sa pinaka iniiwasan or kinatatakutan ng ibang daanan. Ito nga ang tinatawag na bakoko or bako-bako or sa ibang lingwahe na kung tawagin ay lubak-lubak or talagang rough road kung tawagin nga sa ibang term ang lugar na ito. Dahil nga andito tayo sa gitna ng kagubatan, maririnig lang ninyo yung huni ng mga ibon, yung kaluskos ng mga dahon, pati na rin ng iba pang mga insekto. Sobrang tahimik.
Pero alam nyo, napakarami ng naaksidente dito dahil nga napakatarik ng kalsadang ito. Kung makikita ninyo dito sa baba, sa ngayon ay medyo maayos nang nakakadaan yung mga tao dahil natambakan na siya ng lupa. Yan, natambakan na siya ng lupa. Pero once na naabutan po uli ito ng tag-ulan or ng malakas na ulan, doon na naman magsisimula yung lubak-lubak. Kaya nga dito nahango yung pangalan ng lugar na ito na Bakoko. So, ang lugar na ito talagang iniiwasan ng iba na daanan hanggat maaari dahil napakatarik at lupa lang ito. At kapag ka inabutan nga ng tag-ulan, sobrang napakahirap daanan ng lugar na ito. Kung maglalakad ka nga dito mula dun sa baba, actually ako nga, di ba? Nilakad ko dito pa lang, napakalapit pa lang ng nilakad ko pero sobrang hinihingal na ako. <laughs> Bumubuka na yung ilong ko sa sobrang pagod. <laughs> Hinihingal na ako. One time, na-experience namin dito talaga nabitin yung motor namin kaya tinulak namin yung motor pataas. Kasi nga, actually maganda-ganda na nga itong daan na ito eh, kasi katatambak lang. Pero before, sobrang napakahirap. Kasi hindi pa natatambakan to. Tapos nung time na yun, tag-ulan pa, lubak-lubak yung daan. Nagkaroon ng malaking kawang yung kalsada dahil sa daan ng tubig or dahil sa daan ng baha ng mga time na yun. Kaya sana, after so many years, ngayon natambakan na siya. Sana magtuloy-tuloy na, maayos na yung kalsada na to para maging safe na rin yung biyahe ng ating mga kababayan. Let's go! Pagod na ako. Pagod na ako. Whew. Ayun lang isang maganda dito mga kabuhay Entremes kapag nandito ka sa probinsya. Sobrang peaceful. Talagang nakaka-relax ng isip. Malayo ka sa ingay ng syudad, ng mga sasakyan, ng usok. Makakahinga ka ng maayos.
You are my beautiful.
Ay, in love na ata ako. Oo, in love na nga ako. The moment na makita ko pa lang yung oceans, yung mountains, yung river, even the falls, at ang iba't ibang mga nakakamanghang bagay. And I have this privilege to show you, mga kabuhay Entremes, na ipakita ang ganda ng bansang Pilipinas.